Uhahay, ang lakas ng ulan guys. So alas kwatro beinte na. Di pa tayo nakakaalis. Paano na? Malilit na tayo.
Alas, alas kwatro beinte na. Kung nakakaalis, oh. Maulan kasi. Bagyo. Ano ba yan? Paano tayo makakaalis ito? Alas kwatro beinte na. Lakas ng ulan, no? Grabe naman. Lakas ng ulan. Lakas ng ulan. Gamitan natin ng payong. Ayan to, payong, oh. Gamitan natin. Tapos, naka ano lang tayo, naka-crocs. Oh, naka-crocs lang tayo.
Tapos yung bag natin guys, transparent to sa ulan. Medyo ano to, leather, kaya kahit maulanan, hindi siya mababasa. Ito yung tsura niya guys. Sabak na tayo sa ulan guys. Kasi nga, malilit na tayo. So kahit umulan, sige, lusob. So ito, palabas na tayo ng gate. Ayan, ito na yung sitwasyon sa labas guys. Hindi pa naman baha. Bukas na yung titinda ng ulam guys. Kaya bibili tayo ng pansit dyan. Tapos, lalakad tayo papunta doon sa may tricyclean. So ito yung tubig guys. So lakas.